Kayo, hindi pa kayo nakain.
Si Marlon, bakit?
Eh, wala, nasa na eh.
Mas maaga siyang nagkape kanina kasi hindi daw kumain ng
Hindi nakakain yun. Nakakain na ang pinapaitan?
Paitan ko.
Ha?
Paitan.
Kaya nga, first time mo makakain?
Bang di naman. Ha?
Uy, saan ka nakakain? Yung ginamit eh, ano, pampapait ng, ano?
Oo.
Yung original.
Yun ang tae ng baka yun.
Ayun, pinagbalutan. Ayun, pinagbalutan.
<laughs> Oo, hindi ah.
Ayan o. Ayan.
Ay, maniwala.
Ayan, tas ayun yung laman na yun.
Ayan o, ayun o.
Yung laman.
Ayan ang laman o.
Ito yung dami.
Tapos ayun o, yung ano.
Oo, ano.
Sarap ano.
Ito pa ah. Hindi na lang ah.
Higop, higop.
Hindi na lang sa. Ngayon ka lang nakakain ng tae ng baka.
Ang original. Ngayon lang yan nakakain eh.
<laughs> Doon sa Laguna, tinatapon na.
Oo.
Pero, yan ang masarap eh.
Yeah.
Apdo po ng ano, apdo ng bangus. Nilalagay doon.
Masarap, Bagi.
Mm.
Ha? Ano lasa? Uy.
<laughs>
Ah.
Good.